Minsan, merong mga nang o-okray talaga. Parang ako talagang napalingon talaga ako na ngayon mo gawin yan sa akin.
Si Betty ay isang babaeng bakla, yun yung kumbaga it's a it's a phrase lang naman na, ah, is a babaeng bakla.
Opo. Oh, yes.
So ikaw, ah, nakaka-relate ka sa ganong character?
Yes, totoo po yan. Ako, to be honest, marami akong, yung mga lines ni Betty, karamihan doon, ako, ako ang nag-ano nun. Iniiba, I mean, nagpapaalam din naman ako syempre sa director namin, tsaka sa writer, sa parang, pwede ko po bang gawin ito in this way or that way? Because ako po ay lumaki ako na ang mga barkada ko, L G B T Q I A plus community, di ba? As in from high school hanggang ngayon, na mga, syempre sa trabaho natin, di ba sa industry natin, ang dami talagang L G B T Q. Mas naging madali para sa akin na makisama sa mga tao because unang-una yung linggo, alam na alam ko na, di ba? Minsan, merong mga nang o-okray talaga. Ito ha, funny story lang. <laughs> Nagkwento, gusto niyo yun?
Go!
Um, siguro, siguro kasi mas bata pa ako nit-, well, mas bata pa talaga ako nitong time na to. Tapos siguro wala pa akong pambili masyado ng mga magagandang sapatos or mga damit, ganyan. And then, merong mga makeup artist. Pinag-uusapan nila akong dalawa. Sabi ganito, Wiz Chikels naman anek, anekchi ang shupatos, di ba? Wiz naman bago, ma'am. Parang Kiauti, Kuala Lumpur, ganyan. Parang ako talagang napalingon talaga ako na hindi ko, hindi ko sila siguro, nung time na yun, hindi ko sila ma-confront dun sa nangyari na yun because bago lang ako. Pero in my head, alam ko kung anong pinag-uusapan nyo. Alam ko na tinitira nyo akong patalikod. Kaya hanggang ngayon, hindi ko masyadong pinagpapapansin yung mga tao na yun. <laughs> Di ba may advantage din? Lalo na kung nandito ka sa industriya na to.
So kumbaga nag-stay quiet ka lang that moment, Faith.
Hindi, yun kasi nung mga time na hindi pa ako lumalaban. Ngayon mo gawin yan sa akin. Talaga, ah! <laughs> Baka naman sabihin nila war freak ako. Hindi naman. Pero guys, to be honest, dapat sa mga sitwasyon na kailangan mo ipaglaban yung sarili mo, you have to stand up for yourself.
Mm.
You have to stay firm. Kasi wala kang ibang gagawa po niyan para sa inyo kung di ikaw lamang. At saka, that way, hin-, malalaman nila na you're not someone to, to mess with.
Oo, tsaka base diyan sa kwento mo Faith, mukhang nagba nagbunga naman ng maganda kasi mas naging motivation mo siya to achieve something, eh, yun yung na-gets ko dun sa kwento mo, eh, mas na-motivate ka pa to prove yourself na darating yung araw may pambili ka na.
<laughs> Mm.
<chuckles>
Di ba? Ngayon, papakita ko yung mga sapatos ko <laughs> sa inyo.
At saka yung siguro yung panglala sabihin na natin sige panglalait ng mga tao na nakasalamuha ko before, ano siya, eh, very shallow, eh, 'di ba?
<unintelligible>
Siguro if sinabi sa'kin na hindi ako magaling sa pag-acting ko or di ko nagawa ng maayos yung trabaho ko, mas maaapektuhan ako. Siguro that way, baka mas sinagot ko pa sila. But if ganun ka-shallow yung reasoning, why you would let this person down, parang hindi na, hindi na kailangan.
Correct, parang hindi na kailangan. Actually dapat talaga you choose your battles kumbaga 'no?
Tama.